Uy, Gas. Uy, ano nangyari? Nakausap mo si Libby? Oo. Pumayag siya. Pupunta yung mga Cristobal sa Sabado. Ibig sabihin, kasado na yung plano mo.
Sabi ko naman sa'yo, nasa atin pa rin ang huling halakhak.
Friends and family, I'd like to say thank you for taking time para pumunta ngayong araw na ito. Alam niyo po, matagal namin pinag-isipan to ni Charlene. But we decided na bilang malapit na pamilya at mga kaibigan, we opted na sabihin sa inyo ang katotohanan.
Maraming nangyari sa pamilya namin lately. Alam kong marami sa inyo nag-worry, pero okay na kami ngayon. Buo na ang pamilya namin.
So, we proudly present to you our long-lost daughter. Please welcome Princess Cristobal.
Ang dami ko pong natanggap na regalo para ko namang birthday.
Sa totoo lang, para kang muling sinilang sa amin ng mama mo. Ngayon ka lang namin ulit makakasama bilang isang Cristobal.
Anak, you deserve all the love.
Kaya po ang pinakamagandang blessing sa buhay ko. Nanay, Daddy, Mamita. <laughs>
Tingnan mo nga naman ang pagkakataon. Dati, puro pasakit at problema. Bumaha ng dugo, tumanak ng mga luha. Pero ngayon, wow, talagang happy-happy na. <laughs>
Ah, hayaan mo na. Hayaan mo na.
Ma, Ma, ito talagang pangarap ko. Maging buo yung pamilya natin. Pero parang may kulang pa rin.
Si Libby, oh.
Libby!
Kanina pa kita inaantay. Akala ko a-attend ka sa party dito kanina.
Sayang anak, hindi ka umabot.
Okay lang po. Actually, nanggaling po kasi ako sa City Jail. Then, dinalaw ko po si Mommy D.
Alam mo, Libby, alam kong mami mo siya. Pero siguro mas makakabuti kung huwag ka na muna pumunta doon.
Pero Grandma, kawawa na rin po kasi yung kalagayan niya. Saka pinagsisisihan niya na po lahat ng mga ginawa niya sa inyo.
Totoo ba yan, Libby?
Yes, Dad. Konsensyang-konsensya na po si Mommy D. In fact, gusto niya po sana kayong i-invite sa program sa City Jail. Magkakaroon po kasi ng Love and Forgiveness Healing Seminar. Gusto po sana niya kayong makausap. Personal na humingi ng tawad. Dad, Mom, Princess, sana po pagbigyan niyo si Mommy D. Gusto niya lang po kasi talaga sanang humingi ng tawad sa mga nagawa niya sa inyong lahat.